Awan ko kung anong tawag sa lutong iyan, ha? Oh. Ay, ay, walang dyan naman. Kardilyo po ang tawag namin dito ay. Diretso na po ba yan? Oh. Mm. Ayan ho, ari ho ang ating lulutuin po ngayon, oh. Yung ating fried tilapia. Kakamatisan po natin, tapos ating susulbutan ng itlog. Oh. Yan po ang ating uulamin ngayon. Oh. Kinamatisan. Ating pong gigisahin. Ba, mabuhay. Mantika. Gisa po ang una natin gagawain. Para po bang malubay ano? Hindi na, hindi na konti. Malubay yung yun. Ayos, ayos na. Paminta. Toyo. Kamatis. Awan ko kung anong tawag din eh. Tawag po din sa amin kardilyo ay. Yung lalagyan po ba ng ano, ng itlog pag malapit ng maluto.
Yan. Gawa ata na rin malaking kahoy. Yun. Yan, pagilid ay. Yun, oh. Hindi na, oh. Matibay-tibay na. Matapang-tapang na ang kapit, ho. Atin pong papalambutin lang ho yan. Lulutuin, oh. Mm. Ilalagay na ho natin na rin ating tilapia. Durog. Sabaw. Yan, sigun po sa gusto ninyong ano. Ang dami ng sabaw. Oo. Papakuluin lang ho natin. Asin. Mahirap na pa man din balik-balik rin yung isda. Durog na dudurog ho. Durog talaga. Ay, durog nga. Oh. Ayan na ho yung ating niluluto. Oh. Medyo sagi-sagi lang ho ng kaunti at durog na eh. Yan po, pagka ano na yan, ay lalagyan natin ng itlog. Awan ko kung anong tawag sa lutong iyan, ha. Oh. Ay, ay, walang dyan naman.
Kardilyo po ang tawag namin dito ay. Diretso na po ba yan? Oh. Mm. Ewan ko kung anong tawag sa inyo. Mm. Ay, lagyan natin dalawa ay. Mm. Ano nga pong luto yung gano'n ay? Oo. Hindi na tinawtaw ay ano. Oo. Wow. Yan, yan na po yung aking lutong sinasabi sa inyo. Yeah, ay talagang oh. Balik, birahin pa ho natin ng isang baliktad pa yung isda. Pagkaya pa, madudurog. Hindi pwedeng pa restaurant, oh. Panarili po naman iyan, oh. Yari na po, yari dito it na po. Hindi na nagkakorte, ano, oh. Nasa na isda, nawala na. Nawala na ang isda. Ayan na po, ready to eat na po yan, oh. Yan, makain na po. Ayun po, kakain na po tayo. Oh. Yeah. Ay po, kakain na po tayo. Mm. Are ho yung ating tila. Ano nga po lutong tawag niyo sa inyo na rin? Are, naintindihan ko yung kardilyo ay. Huwag ko ho. Oh. Yan. Kakain na ho tayo. Mm.
Mm. Mm. Sulit po. Nahihiya itong isa, oh. Mm, lambot na lambot, may sabaw, oh. Mm, oh.